Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Saki Ordeñiza, nasa ikaapat na baitang. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang tungkol sa mga dapat gawin upang makatulong tayo sa pagkakaroon ng mabuting pamamahala sa ating bansa. Bansa. Before we continue, don't forget to like and subscribe my channel. Now, let's continue. Makakatulong tayo sa pagkakaroon ng mabuting pamahala sa ating bansa sa pamamagitan ng mga sumusunod. Number one, pagboto. Ang pinakadirektang paraan upang makatulong sa pama- pa- pamamahala ay, ay sa pamamagitan ng pagboto sa tamang leader. Dapat nating suriin ang track record, integridad at mga plato, plata, plataporma ang mga kandidato bago tayo bumoto. Number two, edukasyon. Mahalaga din na tayo ay edukado tungkol sa mga isyu na kinakaharap ng ating bansa. Maaari tayong magbasa ng mga balita, sumali sa mga seminar at makipag-usap sa iba't ibang mga tao upang matuto tayo ng higit pa. Number three, pagiging aktibo sa komunidad. Maaari tayong sumali sa mga lokal na organisasyon o kaya'y magsimulang ng sarili nating proyekto upang makatulong sa ating komunidad. Ang mga maliliit na hakbang na ito ay maaari magdulot ng malaking pagbabago. Number four, pagsasalita. Kung mayroon tayong mga saloobin o mga idea na maaaring makatulong sa ating bansa, huwag tayong matakot na ipahayag ito. Maaari tayong gumamit ng social media, magsulat ng mga blog o kaya'y makipag-usap sa ating mga kaibigan o pamilya. Number five, pagiging responsableng mamamayan. Sa huli, ang pinakamahalagang bagay na maaari nating gawin ay ang maging responsableng mamamayan. Ito ay maaaring sa simpleng pagbabagay, pagbabayad ng tamang buwis, pagsunod sa mga batas at pagrespeto sa ating kapwa.